Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So ngayon, uh, ang pag-uusapan natin ngayon is about, no, sa isang O F W na umuwi ano, dito sa Pilipinas galing Kuwait. Ano, so medyo ano siya ngayon, trending siya ngayon sa Facebook and other uh, platforms ng SOCMED. Ano? So before anything else, so sa lahat ng mga bagong uh, hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin. Ano? So maraming salamat po. So umpisahan na po natin ito mga kaibigan. So alam po natin, no, ang isang uh, pagiging uh, O F W ay hindi ganun kadali. Napakahirap. Lalo pat uh, kung pamilyado ka, ano, tapos meron kang mga anak, ano, na maiiwan dito sa Pilipinas is napakahirap po talaga ng mga kaibigan. Hindi ganun kadali, lalo pat uh, uh, nasa ibang bansa ka, malayo sa pamilya mo. So andun yung uh, uh, makiki, makikitungo ka pa, ano, sa mga iba-ibang tao, makikisama ka, ano, so hindi ganun kadali, lalo pat uh, minsan eh, mas hindi pa nakakasundo or hindi pa nagkakasundo, ano, is kapwa Pilipino pa sa abroad. Totoo po yan mga kaibigan dahil isa po akong O F W dati at totoo po yung mga sinasabi talaga ng uh, mga maraming Pilipino, ano, na nakaranas na rin maging isang O F W. Ano. So ayun, merong isang O F W na umuwi, ano, so galing uh, Kuwait, no. So ang pangalan po nito ay si Wilma Auza. Isang uh, fifty, fifty-eight years old, ano, na taga ano, taga Dumaguete. Ano, so ang uh, nangyari uh, from Kuwait, no? So nagano siya, parang connection flight, something ganon. Tapos so Kuwait to Manila and Manila to Cebu, then Cebu to Dumaguete. Ano, so sa hindi inaasahan, ano, sabi kayo sa post is parang susurpresahin sana niya uh, yung pamilya niya. You know, so again, she's uh, fifty-eight years old na po. So dalawang taon na lang is magsi-senior na siya at matagal na siyang ano, uh, O F W at matagal na siyang ano, yun, nagtatrabaho nga doon sa bansa na yon. So siguro miss na miss niya na ano yung uh, tawag nito, yung pamilya niya. Ano, at uh, meron siyang dalawang uh, I mean meron siyang dalang uh, cash na nakita sa kanya ng mga pulis. Ano, nung na ano na siya, na yun nga, hindi nga nagising, no, natulog lang siya sa bus. Ano, so panoorin natin yung video, then mamaya medyo himay natin kasi meron akong uh, nakita sa vlog na ito na parang hindi rin okay, no, sa pagka-post nila, sa paggawa nila ng content na ito, no. So mamaya pag-uusapan natin, and kayo rin po after po nitong video na to, pwede rin po kayo mag-comment dyan kung ano po yung thoughts ninyo patungkol sa papanoorin po natin. So let's go, panoorin po natin.
Napa na sa wallet niya kanina eh.
Napa na sa wallet niya kanina eh.
Dito kanina.
Napa dito kanina.
Ang suka gina kanina, tabang na mo.
Suka gina kanina.
Tapos wallet na dito kwarta.
Tapos wallet na dito kwarta. Wala?
So, ayun guys, napanood po natin ano. So, maraming mga nabiglang tao, especially mga pasahero din ng bus na yon, na may isang babae na natutulog lang habang nasa biyahe na hindi na nagising. Ano, and uh, merong isang video na kumakalat, ayun nga, aside dito sa pinaka-footage talaga na nag, uh, nag, tawag nito, nag, nagkuha talaga or nagvi-video that time, ano. So, nire-upload itong video na to, merong isang vlogger, ano, titignan natin kung na-save ko ito. Aha. Wait lang. Meron kasi nag-post, ano, ah, wait, hanapin lang natin mga kaibigan. Ah, si, si ano yata to? Ayun, si Brochi T V. Ano, Brochi T V.
Breaking news, ito po ang buong detalye ng isang malungkot na katotohanan. Uh, isang O F W ang ng buhay sa loob mismo ng bus habang pauwi sa kanyang pamilya. Kinilala ang biktima bilang si Wilma Ausa, isang Filipina na ilang taon nakipagsapalaran sa Kuwait. Ayon sa ulat, siya'y uuwi sana ng tahimik, may balak sanang sorpresahin ang kanyang mga mahal sa buhay pero sa kasamaang palad, hindi na siya umabot. Ayon sa paunang balita, posibleng atake sa puso o stroke ang kanyang ay nasa edad fifty, pataas na rin si Wilma. At gaya ng maraming O F W, pagod ang katawan, pagod ang isipan, tahimik lang na lumalaban para sa pamilya. Ngunit sa kumakalat na video sa social media, marami ang nabahala am dahil walang ambulansya, walang medic. At mga pulis lang ang uh, nagdeklara na wala na siyang buhay. Makikita pa na plastic lang ang gamit sa paghawak ng kanyang uh, mga gamit, walang gloves, walang standard protocol. Uh, muli na namang nabuksan ng tanong, ganito na lang ba talaga ang S O P sa Pilipinas? At isang tanong pa ang uh, gumugulo sa isipan ng uh, mga netizens, seventeen thousand lang daw ang uh, nakita sa kanyang bag. Duda ang ilan. Bakit ganun lang ang pera niya kung ilang taon siyang nagtrabaho abroad? Mga kababayan, hindi biro ang buhay O F W. Minsan, kalaban mo hindi lang lungkot kundi pagod, sakit at minsan hindi pantay na trato. Kaya paalala sa mga nasa Pilipinas, magtipid, magpahalaga dahil hindi habang buhay ang lakas ng taong nasa malayo para sa inyo. At para sa lahat ng O F W, huwag mong kalimutang alagaan ang sarili mo. Hindi ka robot, hindi ka palaging malakas. Uh, magpahinga ka kung kailangan dahil ang pinakamahalagang balikbayan box ay ang sarili mong buhay.
Meron siyang dalang seventeen thousand that time.
pauwi siya ng Pilipinas. Ano, syempre, ako rin, as a dating O F W, pag umuwi ako, ayoko ng maraming dalang cash. Ano, ima, ano na tayo ngayon eh, twenty twenty-five na. So, marami nang, uh, uh, way para magano ng uh, pera na hindi mo na kailangan magdala ng cash sa wallet mo. Magda-, maganda eh, magdadala ka na lang ng sakto or pa, may pasobra ng konti para may pakonti kang pasalubong, di ba? So, more on digital na po tayo ngayon or e-wallet. Ano, marami na tayong ganun, even sa mga bangko. Ano, kumpleto po yan. No, even sa mobile phone, andun yan. Pwede na tayo magtabi ng, ng pera doon. So, uh, ano na lang, through system na lang, pwede tayo mag-withdraw or something, et cetera. Yan, di ba? So, negative feedback ko dito sa nag-upload, ano, is parang hindi okay yung ginawa <laughs> niyang content. Ano, syempre, biglaan yung nangyari. Una-una, yung napansin ko doon, sabi, is wala daw, ano, ambulansya. Ano, eh, maaari naman ako naman, side comment ko doon, kayo mga kaibigan, no, uh, you are free to uh, react din, no? Pwede kayong mag-comment sa baba kung ano yung sa tingin nyo, thoughts ninyo patungkol sa video na to. Uh, sabi doon, wala daw ambulansya nung ano na yun. Natural siguro, para sa akin, baka nung time na yun is doon pa lang talaga nila nalaman na hindi talaga na nagising yung O F W, si ate. Ano, at napatsyempo naman siguro na nandoon yung mga pulis kaya sila na rin mismo yung rumisponde habang inaantay yung ambulansya. So, ang di ko lang na ano doon nagugustuhan sa sa vlog ni Brochi, ano, T V, ano, is puro negative yung sinabi niya, parang paninira. No, though again, kahit maraming ginagawang kabalbalan yung mga ibang kapulisan is meron naman talaga matitino. At least katulad nun, di ba? At least merong rumisponde. Kasi kung walang rumisponde dyan na kahit pulis man lang habang wala pa yung ambulance, ano, is pwedeng uh, samantalahin ng mga masasamang uh, tao, no? Yung may masasamang loob, yung uh, si ate na hindi na nagising sa bus. Di ba? Na pwedeng, yun nga, kunin yung pera, wallet, tapos nagsasabi pa doon na nawala daw yung pera, ninakaw doon ng mga pulis. Alam niyo yun, masyado silang mapanghusga. No? Yung ginawa nga ito ni Brochi T V is hinusgahan niya agad yung mga kapulisan. And take note, ang daming tao, ang daming netizen nung time na yon, nung habang ginagawa nila yung procedure na yon. And unpredictable yun, napaka, ano nun, biglaan lang yon. Kaya tas, sabi pa doon, yung pangalawa na pansin ko, uh, yung, yun nga, wala daw gloves yung pulis nung habang inanan. Kaya nga, gumamit na lang siya ng plastic para improvise. Ano, at least walang ping, uh, fingerprint na may iwan sa kahit anong gagalawin nila dun sa tao. 'Di ba?
So once again, yun lang ang aking napansin na negative feedback natin na napansin doon. And once again, nakikiramay po tayo sa pamilya ni ate, no? Ni nung O F W na si Miss, uh, or Ma'am Wilma ano, Auza, na taga ano pa, Dumaguete, no? Nakakalungkot talaga, hindi biro, ano, pauwi ka na ng Pilipinas, ano, pero at least kahit papaano dito na lang siya nakatulog sa Pilipinas at hindi sa ibang bansa. Mas mahirap kasi. Madaming proseso ang gagawin bago siya makabalik. Ano, so para sa akin, yung about sa pera kasi is hindi big deal sa akin yon. Ano, kung yun lang ang dala niya. Kasi nga naging O F W din ako before at hindi ko talaga hilig talaga na magdala ng maraming cash sa aking bag or sa aking bulsa. Kasi nga ayoko ng, alam mo yun, mga, alam niyo naman sa mga airlines, ano, mga, alam niyo na, 'di ba? Saka na natin banggitin yan. Sa mga O F W, alam po nila yan. Ano, so nakakalungkot talaga, though, yun nga, sab-, masasabi nga natin na unpredictable yung life. So, ayun na mga kaibigan, pasensya na kayo sa ano dahil namatay yung ating ilaw, ano, ang ating ring light. So, ayun, uh, nakakalungkot no yung nangyari sa kababayan natin na nakatulog. Ano, pero ayun, uh, we're praying na maging okay din yung family niya, no? Uh, nakikiramay po kami, ano, sa naiwan ni, ni uh, Ate Wilma, ang ating uh, dakilang uh, O F W. Ano po? So, yun, I think hanggang dito na lang tong video natin. Kayo po kung ano yung thoughts ninyo patungkol sa ating content, comment down below po. And sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para laging ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!